So welcome back ulit mga katropa. Dito tayo, nagbabalik ulit tayo dito sa Tbones Steakhouse. Dito pa rin yan sa Santo Tomas City. Dito lang yan sa Batangas. So meron silang mga bagong ino-offer ngayon. Yun ay ang coldkicks. Susubukan natin to. So magandang gabi sa inyo guys. So ito na, dumating na po lahat ng order natin. First off pa lang, first impression, kahit hindi ko pa siya natitikman, itsura pa lang, very presentable. At saka nakatulong din dun sa ambiance. Maganda yung ambiance, maganda yung presentation ng food. Ngayon, huhusgahan naman natin yung lasa. So, umpisahan natin dito sa mozzarella sticks. Okay, so last time wala tayo nito. Tingnan natin ito ngayon mozzarella sticks na to. Okay? Tingnan natin, kamay na natin ano. So may dalawa siyang dipping sauce. Una ay ano to, mayo ba to? Okay, mayo at saka parang may mga ano to eh. May parang salsa. So salsa at saka mayo. Okay, tingnan natin ha. Masarap siya. Lasang-lasa yung pagka-cheese niya. Okay? So kasama ko nga pala ang ating special guest, Kuya Dennis 2.0 sa Facebook. So popost ko yan, hanapin niyo lang, okay? So yun namang mayo, try natin yung mayo. Mas masarap siya kaysa sa salsa. Mas magko-complement yung cheese sa mayo kaysa dun sa salsa. Pero masarap din yung salsa. Mas prepared ko lang tong mayo. Sarap siya. So marami tayo in-order na mga inumin ngayon. So ito yung coldkicks niya. Ito strawberry. Tapos ito yung special blend na iced tea. So ito muna yung try natin. Masarap siya. Hindi siya masyadong matamis. Lasang lemon siya. May lemon siya sa loob. Oh. Okay.
Yan. So yan, yung kasama ko busy-busy nang kumain. Try mo to. So, try natin yung ano, ito. Talagang hindi ako binibigaw nito eh, nung steak nila eh. Talagang nung matikman ko to last time, talagang very good. So, in-order ko ngayon ay well done. Tingnan nyo guys, oh. Ang laki nung cut. Tingnan nyo, kitang-kita nyo. Labis na sa plato. Okay?
Isang kami.
So, dun sa steak nila, umpisa pa lang, mapapansin mo, number 1 yung size. So, tatanungin ka naman ng mga crew kung anong klaseng luto yung gusto mo. So, pinili ko is well done. So, kung ano na lang yun sa inyo na prepare nyo, yun yung sabihin nyo sa chef. So, lulutuin niya yun. Malambot. Ganun pa rin since last time. So, yung serving ng steak at saka ng rice, very generous. So, hindi ka mabibitin dito. Tsaka alam ko meron sila dito ngayon. Last time eh, Java rice yung in-order ko eh. So, option nyo rin yun kung anong gusto nyo. Ito. Try natin tong ano, cucumber honey iced tea. So, ito kanina, yung special blend iced tea nila. Ito yung cucumber honey. Ay, parang mas masarap to. Mas masarap siya. Mas gusto ko to kaysa doon sa kanina. Masarap din yun, pero ito talagang lasa mo yung ano eh. Yung honey na flavor, tapos may kick ng cucumber. Masarap. Actually, lahat naman yata masarap. So, tatry naman natin tong quesadilla nila. Yan. So, same lang doon sa mozzarella. Dalawang option din yung dipping sauce nila. Isang salsa, isang mayo. Okay? So, try natin tong quesadilla. Yan.
Masarap din siya. Kasi mainit siyang sinaserve eh. So, fresh na fresh gagawin talaga. Yung cheese sa loob, ayaw ko lang kung kita nyo. Ano siya, melted siya sa loob. So, masarap. Madami siyang ano, feeling sa loob ng cheese. Lasang-lasa mo yung ano, mula dulo hanggang sa kabilang dulo, may malalasahan ka na cheese. So, ito naman. Lychee margarita. So, ito yung isa sa mga favorite kong flavor, lychee. Yan. Tikman natin. Ah, masarap. Last, grabe. Ito yung pang chill-chill talaga pagkatapos ng mahabang work ng pagkatrabaho mo buong maghapon. Tapos, meron kang lychee margarita. Ang sarap nung ano, lasa niya, ha? Makakarami ako nito. Lasang-lasa mo yung... Tsaka meron siya ano pala. Ito, may kasama siyang lychee, oh. Kaya lasang-lasa mo yung lychee. Kaya yung kasama ko. Ha? Patapos nang kumain, mabilis kumain eh. Masarap. Masarap to. So, buo ulit tayo ng steak. Tingnan nyo guys, oh. Ang lambot ng pagkakaluto ng steak. Na? Tapos may gravy pa. Okay, tatry naman natin tong ano nila. Strawberry margarita. Try natin. Tingnan nyo naman guys, oh. Sa presentation, presentation pa lang. Okay? Very aesthetic talaga. Okay. Ba't ganun? Parang mas masarap, pasarap ng pasarap ah. Nung natikman ko yung special bread, masarap. Nung matikman ko yung cucumber honey, mas masarap siya.
Napakasarap, super sarap.
Oo, napakasarap. Presentation wise talaga, very very good. Tapos yung lasa, hindi ka talaga bibiguin. Kasi guys, merong ako mga nakainan na inuman ng mga drinks. Maganda lang tingnan. Hindi siya masarap kainin. Dito, itsura at saka lasa, talagang ano, panalong-panalo talaga.
O nga pala, additional info, yung mga alcoholic drinks nila rito, yung mga margarita, mga mojito, tinanong ko kanina, pwede siyang, yung alcohol content, pwedeng i-request kung gaano kataas, kung gaano kababa. Example, mababa lang yung tolerance mo sa alcohol, so pwedeng mababa lang yung i-request mo. Kung mataas naman yung tolerance mo sa alcohol, mataas yung i-request mo. So, nasa sa'yo yun. So, dun pa lang, panalo-panalo ka na kasi nasusunod kung anong gusto mong klase ng inumin. Okay. Guys, ito na. Yung ipinunta natin dito, hinuli ko talaga. Ha? Yung strawberry nila ito, strawberry smoothie. Strawberry yogurt smoothie. Try natin. Oh, grabe, sarap. Panalo-panalo talaga. Lasang-lasa mo yung strawberry. Tsaka kitang-kita nyo, oh. Hindi siya talaga tinipid. Meron siyang icing sa ibabaw, tapos may mga strawberry sa ilalim, oh. Pero strawberry. Tamang-tama ito ngayong mainit ang panahon. So, isa pang kagandahan, yung ambience ng lugar, very well ventilated at saka maaliwalas talaga yung dating. Panalo guys, dayuhin nyo to. So ayan guys, natikman ko na lahat yung mga pagkain at saka inumin. So tutuloy lang namin yung pagkain namin. Dyan muna kayo ha. Enjoy lang kami dito. Hopefully makita namin kayo kumain dito. Dito lang yan, yung landmark niya. Katulad ng sinabi ko dati, sa likod lang siya ng palengke ng Santo Tomas. Sa harapan niya yung Save More. Tapos sa gilid, ito, malaki yung parking niya. So hindi kayo maubusan ng parking. Tsaka kung maubusan man kayo ng parking, nandiyan pa rin yung terminal ng Santo Tomas. So terminal ng Santo Tomas, palengke ng Santo Tomas, Save More, tapos sa kabilang side, nandito na yung Tbones Steakhouse. So sa loob ng Tbones Steakhouse, andun yung coldkicks. So makikita nyo. Okay guys, so maraming salamat po.